On this wonderful morning again, brothers, sisters, friends, and relatives, welcome to our daily Bible Verse Ministry. May the God of mercy be with us all. And today's Bible verse is taken from the book of Psalms, chapter fifty, verse twenty-two and twenty-three. Now consider this, you who forget God, lest I tear you in pieces, and there be none to deliver. Whoever offers praise glorifies me, and to him who orders his conduct aright, I will show the salvation of God. And in Tagalog, kaya nga, kaya ngayoy dinggin ito, kayong sa akin di pumapansin. Kapag ako'y di dinidinig, kayo'y aking wawasakin. Walang sino mang sa inyo'y makakaligtas sa akin. Ang parangal na nais ko na sa aking ihahain ay handog ng pasasalamat, pagpupuring walang maliw. Akin namang ililigtas ang lahat ng masunurin. Today's Bible verse is another reminder for all of us, being a servant of God, and especially for those who always forget God. The Lord told us that we must not forget Him, lest He will punish us. Kaya po sa umagang ito, ang paalala sa atin ng Panginoon Diyos, lagi natin dinggin siya, sapagkat kung siya ay hindi natin papansinin at di natin siya didinggin, ang pangako niya sa atin na hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan, ay mapapalitan ng kaparusahan. Katulad ng sinabi niya sa atin dito, wawasakin tayo ng Panginoon kung patuloy tayong hindi pumapansin sa kanyang kautusan. Patuloy po natin pansinin ang Panginoon sa kanyang mga pangako, sa kanyang mga utos. Ang pagpansin sa mga utosan ng Panginoon ay hindi isahan lamang, kung hindi ito po ay araw-araw sa ating buhay. We must always remember the Word of God in every day of our life, because the Lord will never leave us nor forsake us, and He will always bless us if we continue to abide in Him. To Jesus Christ our Lord, His only Son. Kaya po, sa buhay natin mga kapatid, ninanais ng Panginoon na parangalan natin siya. Parangalan natin ng Panginoon every day of our life. Bigyan natin siya ng kapurihan sa lahat-lahat at handog. Because those who continue to offer sacrifice to God Those who continue to glorify the name of God in their life, we will have salvation. May kaligtasan po sa mga patuloy na magbibigay ng karangalan sa Panginoon. Bigyan mo ng karangalan ang Diyos sa iyong buhay, sa bawat isip, sa bawat pananalita, sa bawat gawa mo. Sapagkat alam ng Panginoon ang lahat ng ating ginagawa. Huwag nating hayaan na mawasak pa ang kaligtasan na ibinigay sa atin. Patuloy nating pansinin, sundin ang kalooban, ang kautusan ng Panginoon Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat.